Motor Trade. Motorsiklo, sigurado alaga ka dito. So yun mga amigo, kita nyo naman ang daming mga motor dito dahil dito tayo ngayon sa Motor Trade Poblacion Panglao at ang daming mga motor nila na dumating dito. So kung maghanap kayo ng mga motor, punta lang kayo dito. Ito ang Suzuki Raider 150 FI. Kita nyo naman, ang ganda ng kulay. First time ko na nakita ang ganitong kulay. Di ba? Poging-pogi. Kaya man mga amigo, bago rin simula, montage, pasok. Una po pala sa lahat ay gusto ko magpasalamat sa mga empleyado ng Motor Trade Poblacion Panglao. Ma'am, sir, maraming maraming salamat po dahil pinayagan niyo po ako mag-vlog dito sa inyong branch. Dito tayo mag-focus ngayon. The King of Underbone, Raider 150 FI. Naka 6 gear speed yan mga amigo. So, ang iba mga amigo no, na kapag bumili sila ng mga ganitong motor na kinukulayan nila yung kanilang mags dito. Pero ito mga amigo, hindi mo na kailangan pa na kulayan yung mags dito dahil yung kulay nito mga amigos, kulay, hindi ko alam kung kulay gold yung kulay nito. So comment down below mga amigos, siguro gold yung kulay nito pero parang hindi siya eh. Kasi mga amigos no, siguro sa video parang makikita nyo na parang kulay gold siya. Pero kapag nakita mo siya sa personal, parang hindi siya kulay gold eh. Basta nasa dulo ng dila ko, hindi ko lang mabanggit. Pero nasa screen natin yung kulay ng motor na ito mga amigo. At yung pinaka nagustuhan ko rin mga amigo sa motor na ito mga megs, dahil ito talaga yung mga amigs, yung motor na pang racing racing talaga. Mas iba yung pormahan niya kumpara sa carb type. Gustong gusto ko ito mga amigo ko. Hindi to niya, oh, di ba? Parang napaka-sporty looks talaga niya. Sabay no pa na angas ng kanyang fender dito. Tapos may mga decal siya dito. Suzuki, siyempre sa ating engine, naka dual overhead camshaft yan. Mga megs, 4 valve po ito, 4 valve. Tapos naka Suzuki Advanced Twin Spar Frame. Yung kanyang frame dito, kita nyo man, is naked na naked. At may malupet na Raider R150. 6 gear speed yan. At ito yung nagustuhan ko, papunta dito na kanyang fender dito. Hanggang dito sa kanyang cowl. Ganda tingnan, di ba? At nag-improve na rin mga amigo no, dahil yung kanyang busina dito, may cover na yan mga amigs na plastic na fiber to protect po para sa mga bato-bato no, hindi tatama po sa ating horn dito.
Siyempre sa kanyang front suspension, kita nyo naman ay gumagamit siya ng telescopic fork. Pero angas talaga mga mix ng porma ng FI, no? Gustong gusto ko talaga yung pormahan ng kanyang front headlights dito, parang si Optimus Prime. Yun nga lang, no? Sana sa sunod maglabas sila ng naka-LED na yung kanyang signal lights dito. So dito kasi is halogen, pero yun, no, huwag tayo mabahala dahil once na may extra income tayo, pwede naman natin ito palitan ng LED. Pero sa kanyang high beam, low beam, LED po yan mga amigo. Ito mga amigo, parang ito ata yung mayroon siyang daylight running dito. Ito ata yung kanyang daylight running. At may 3D emblem na Suzuki. Ito mga amigo yung nagustuhan ko sa kanyang front suspension dahil may cover dito. Yan. So protect po. To protect para sa mga bato-bato na hindi tumama dito or di kaya hindi siya pasukan ng mga dumi dito mga amigo. Yung mga trademark ni Suzuki, yung kanyang front disc brake dito, na ganito lang, no? Wala siya dito. Ito yung mga trademark nila. At yung kanyang caliper na walang brand. Pero kung may extra income ka na, pwede mo na naman palit ng mga bipre, di ba? Kita nyo dito. Actually, gustong gusto ko talaga yung kulay na kulay itim sa mga motor. Dahil kita yung mga lining dito. Kulay puti lang tayo sa PCX 160 dahil parang bagay kasi sa isang scooter na kulay puti talaga. Kaya ito, nagkulay puti tayo. Sabay na pa mga amigo na kanyang handlebar dito. Yan, no? Pang racing racing talaga yung pormahan ng kanyang handlebar dito. Sa switches natin sa kabila, power lang, simple lang. Pero dito sa kabila, high beam, low beam, signal lights, horn. Tsaka, pwede mapatay yung ilaw natin sa araw to save battery. Pero yun mga amigo, no, na may mga kasulatan na ngayon sa LTO na dapat ay lagi naka-on yung ating ilaw dito. Yun, wala siyang pa-switch dito. So, simple lang, no? Pero dito mga miss, no, napaka-bulky niya talaga dito mga miss, no? Ganda tingnan. At may labasan siya ng hangin dito para maganda yung flow niya, no, kapag tayo ay nag-top speed. At siyempre sabay no pa yung kanyang kickstart dito na pang racing racing talaga siya. Oh. Ganda ng pormahan mga mix, no? Ganito. Diba? Tapos sa rear brake natin, matibay rin sa mga meg. Tsaka medyo matigas siya konti. Kaya for sure, konting apak mo lang nito, first panigurado makapit siya kaagad. Kita nyo mga amigo yung kanyang frame dito. Maganda mga amigo, no, na kulayan nyo ito na ganitong kulay. <laughs> Di ba? Para pas attractive talaga siya. Yung iba naman, tinatanggal to. So, hindi ko alam, no, kung bakit tinatanggal nila to. Kasi maganda naman siya tingnan, di ba?
Sa muffler natin, ganun pa rin yung design niya. Sa elbow natin is matte black hanggang dito sa kanyang exhaust, matte black. Pero meron siyang chrome ata ito mga amigo, no? At sa kanyang heat guard na chrome din. Yan. Chrome or alloy. So hindi ko lang alam mga amigo, no? Pero maganda siya mga mix bagay sa pormahan. So payat lang siya pero maangas tingnan. Sa apakan ng OBR natin, alloy siya, natunog siya. Yun. At syempre mga amigo, no, sa rear brake natin ay gumagamit din po ng disc brake. Same design sa rear at front. So parang bulaklakin siya. IRC pala mga amigo yung brand ng kanyang gulong dito. At syempre tubeless na po yan. IRC same sa ginagamit ng Honda PCX 160. Sa underneath, napakalinis talaga tingnan, no? Yan, no, meron siyang magaspang na fender dito. Hindi siya glossy. At malinis tingnan dito mga amigo. Siyempre sa ating taillight ay gumagamit siya ng halogen sa ating signal lights. Pero pagdating sa kanyang stoplight is LED po yan. So sakto lang po yung lapad ng kanyang rear fender dito. Kaya naman kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, dahan-dahan lang tayo para at least hindi kawawa yung OBR natin. Kita nyo naman dito mga amigo yung design, di ba? Sheesh! Sexy talaga. R150 liquid cooled. Yan, no? Ganda tingnan mga amigo, di ba? Napakapugi talaga ng Raider 150 Fi. Ito yung kanyang engine dito. Angas tingnan talaga. Actually, ito para sa akin, no, ito yung pinaka magandang kulay na nakita ko na Raider 150 Fi. Simple lang pero attractive mga amigo. Kung makikita nyo mga amigo sa upuan niya, yan, no, parang tinabas, diba? So maliit lang siya. At sakto lang yung kanyang tigas at lambot dito. Para sa ating OBR naman is nandito. Yan. At yung grab bar natin dito na matte black, parang Batman na style. Ito pala mga amigo, no, meron siyang maliit na storage dito. Pero parang yung mga mahalagang documents lang yung pwede dyan mga amigo. Yung mga raincoat natin, hindi ata kasya dito. So, nakasimple lang, no? Naka-standard key siya. Normal lang siya. Napakasimple lang. Pero pagdating sa kanyang dashboard ay fully LED na yan mga amigo. Yan, no? Gumagamit siya ng LED dito. So, para siyang cellphone na nilagay <laughs> dito. Ang liit niya. Sakay nga natin to. Yun.
Yeah. Oh. <laughs> Ganda, di ba? Bagay sa akin mga amigo. So, yung kanyang clutch dito, malambot siya. Kaya for sure, maganda yung play nito. Sa front brake natin, matigas konti. Okay rin makapit to panigurado mga migs. Yan o, ganito. Tapos, ganyan ka banking. <laughs> Yan o, ganyan. Grabe. So, watch out kay Sukarap Master, naka Raider 150 Fi din. Mama o, Superman ng Bohol. So, hindi tayo tiptoe dito mga migs. Abot na abot natin. Dahil yung height natin ay nasa 5'8". Yeah. At sobrang gaan ng underbone na to mga amigo. So yun mga amigo, no, magkano ba yung kanilang Raider 150 Fi dito sa Motor Trade Poblacion Panglao? Yung presyo nito mga amigo ay nasa 120,000. Tapos may down payment po ito na 9,000. Yung monthly for 3 years ay nasa 5,500. At yun mga amigo, no, once na on time po tayo magbayad ay may rebate po yan na 200. Kaya naman mga amigo, kung trip nyo yung motor na ito at mahilig kayo sa mga racing-racing, basta wag lang sa mga public highway. So punta lang kayo dito sa Motor Trade Poblacion Panglao at may available sila dito na dalawang kulay na ito. Ito at ito pa yung isa. Actually ito mga amigs, for releasing na po ito, kaya napakaswerte natin at naabutan natin yung Raider 150 na ito. Alright.